Meron tayong naisip ngayon na kabuang-kabuang. So, niyaya ko yung hipag ko magkape dahil addict din niya sa kape. Ngayon, titimplahan ko siya ng kape. Kasi ayan, pagdating kasi sa kape talagang magkakasundo kami. Ako din magtitimpla ko, pero ang ilagay natin dito, imbis na asukal, asin lang ilagay natin dito. Tingnan natin kung anong reaksyon niya pag inom. <laughs> Magtitimpla tayo ng kape, lagyan natin ng asin. Ito na nga mga idol, no? Ito tatlong baso, ito sa akin ito. Tapos ito sa hipag ko. Ito yung bibigay natin sa kanya. Ito yung tatlong ano, tatlong coffee mate at saka tatlong Nescafe. Ito yung asukal, ito yung asin. <laughs> Titimpla natin siya ng asin dito. <laughs> Ito na nga, nilagay na natin yung coffee mate at saka ano, coffee stick dito sa mga baso. Ayan. So yung sa atin, lagyan na natin yung asukal yan. Ayan. Tapos yung sa kanya naman, lagyan din natin ng asukal. Ito yung ipaprank ko sa kanya na asin ang ilalagay ko dyan. Damihan ko talaga ng asin. Yan asin, oh. <laughs> Lagyan ko na maraming asin yan. Tingnan natin kung anong reaction niya dyan, ano. Lagyan natin ng asin yan, marami. <laughs> Lagyan natin ng apat na scoop na asin. <laughs> Apat na scoop, ayan. Apat na scoop na asin. <laughs> So, walang tubig yun. Walang tubig yung thermos natin, wala. Nag, kaya nag, ano, nag-init muna tayo. Ano, nagpakulo muna ako ng tubig, ano. <laughs> Natatawa na ako habang iniisip ko na iinumin niya. Eh, nag-init pa ako ng tubig, no. Sabihin muna natin sa kanya, nag-init pa ako tubig. Meng! Mainit tubig ka dyan? Ah, nag-init pa ako. Wala pala tubig yung thermos. Init pa ako tubig. Da- <laughs> Hala, naapakan ko yung mga ano ni ate. <laughs> Hala, nagkalat. Naku, naapakan ko. <laughs> Naapakan ko yung mga laro ng anak ko. Ayun, oh, ayun ano, ginagawa niya. Yan. Naapakan ko. Ano ko? Ayan, malapit nang kumulo yung tubig mga idol. Tingnan natin kung anong magiging reaksyon niya pag inom niya ng kape na maalat. <laughs> Ito na mga guys, kumukulo na yung ating tubig, ano. Patay na natin tong ating ano. Yan, patay na natin yan. Lagyan na natin ng tubig. Yan, lagyan natin ng tubig. Dito sa baso na ipaprank natin sa kanya, kunti lang tubig ilagay natin na mainit kasi lagyan natin yan ng malamig na tubig para hindi siya mahirapan uminom, para diretso yung pag-inom niya. <laughs> Ito yung sa atin. Yan, kape, kape is life. <laughs> Lagyan natin ng mainit, malamig na tubig yan para diretso yung inom niya. Ito, hahaluin na. Hahaluin na natin para mahalo na yung asukal at saka coffee mate at saka coffee stick. Yan, ito yung ano, ito yung may asin. Ano kayang lasa nito? Kaping may asin. <laughs> Tutunawin natin maigi yung ano, asin. <laughs>
Alauna na pala.
Yung amoy niyan.
Ano, coffee?
Ha? Kunti lang to.
Kasi malaki.
Ba't may ano? May biskwit.
Ha?
Asa biskuit? Ano, coffee mate yan?
Ah, nangyari sa coffee mate.
Nalutang. Nabuhos mo na.
Hindi na, hindi pa nahalo. Nagbugol-bugol lang coffee mate kaya nauna yung ano? Nauna yung coffee mate.
Baka hindi pa dad mainit.
Grabe, kapatid niya. Bilisan mo.
Ano yan?
<laughs> No, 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 no. <laughs> Bakit ano lasa? Bakit?
Pagkaparat. <laughs> Ito din oh, ito talaga si daddy yung nag-ano.
Inumin mo na ang kape mo.
<laughs> Ang, ang kape ang alat.
Tangina. Siluan mo pa ko. Madali ka nila.
<laughs> Hindi nalunok.
Ano?
Sabi ko, alam naman magkape naman tayo. Parang hindi ko naisipan yun.
Ah, ah, ito yung hipag ko na napaka, napaka-addict sa kape. Ayan. Uminom ng kape na maalat. <laughs> Inumin mo.
Kaya sabi ko, bakit ganito yung kape?
Ah.
Hinawakan ko pa. Ginanon-ganon ko. <laughs> Kaso paghawak ko, tinunaw ni Daddy saglit.
Tinunaw lang. Ah, inumin mo na.
Kampante naman ako kasi sabi ko, pag hawak ko ng puti, inamoy ko pa.
Oh, coffee mate.
Coffee mate.
Oh, inumin mo na.
Sa <laughs> sabi ko baka ano lang. Tapos pag inom ko, tampa, ano to? Toyo? Hindi. Apat na scoop. Naririnig ko kasi si Daddy dun eh.
Ayan, yung addict sa kape. <laughs> Nalason ng asin. <laughs> Nalason sa asin.
Kaya pala, tumatawa lang ako doon sa taas eh. Kaya pala sabi ko, bakit hawak mo yung cellphone? Akala ko, binibidyoan mo si mama ko.
Okay na.
Dapat pala doon nilagyan mo din ng sili. Ang pangit ang reaction ko. Dapat pala doon nilagyan mo din ng sili para biglang umanghang yung kape.
Ayan mga lods, yung hipag natin na addict sa kape. Ayan, nalason sa asin.
Nadamay mo pa ako sa kalokohan mo.
<laughs> Nalason sa ano?
Nagulat nga ako niya.
Nalason sa asin. <laughs>
May kinakausap si Daddy. Ako nanonood ng cellphone pag gano'n, oh. Nagaganon tapos sabay.
Like, share, and subscribe. Ayan, like, share, and subscribe.
Kaya wag kayo pala kape.
<laughs> Ano masabi mo? Ano masabi mo hipag sa ano, sa kape mo?
Hindi na ako iinom ng kape. Kaping maalat. Ayun yung plato to.
Yan, thank you for watching. Like, share, and subscribe. <laughs> Reaction. I-review natin yung video kung ano yung kanyang reaction. <laughs>
Ah.